Ayan mga boss. Araw-araw bukas yung buraotan natin, mga boss.
Yo.
Araw ng Lunes.
Yan.
Straight yan hanggang Linggo.
Yo.
Bukas tayo niyan. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi lang tayo.
Yan.
Yan, yun ang oras natin. Kasi mga pagod na yung mga tauhan natin, kailangan natin magsara ng maaga-aga.
Kailangan naman magpahinga.
Alas 7, magpahinga. Dahil tuloy-tuloy naman yan, araw-araw.
Tuloy-tuloy. Para kinabukasan, malakas ulit.
Oh, malakas ulit. Oh, nakakapagbuhat, nakakapag-assist ng tao.
Yan. Iyo.
Oh, yun naman ang ano natin. Oh, tsaka location natin, Ema Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Yan. Na, napakalapit.
Eh, ito lang oh, yung landmark.
Yan lang oh, yung landmark oh.
Si Jollibee, natutulog pa nga yun eh.
O Jollibee. Ayun oh.
Sa si Chowking.
O yan, magkatabi oh. O yun oh.
Oh, katabi yan, boss. Chowking tsaka Jollibee.
Iyan oh.
Yan ang landmark natin.
Oh, pag na. Iyan.
Oh, sundan nyo lang yan. Pag nakita nyo na yan.
Malapit na. Ito na, katabi na.
Dito sa ano, sa Buraotan na.
Ito na sa Buraotan.
Oh. Makikita mo na yung logo ng Buraotan.
Yan, sa harap.
Yan ang logo ng Buraotan, oh.
Iyon oh, Jollibee rin. <laughs>
<laughs> Oh, sa mga bibili ng wholesale, pwede kayo mag-wholesale.
Yan oh, pwede pala mag-wholesale.
Oh, pwede naman retail.
Yan.
Pero mas mainam, para mas makatipid kayo, pwede rin ano, wholesale.
Wholesale.
Basta anim-anim.
Anim na piraso. Ayan oh.
Ayan, ang location, Ema Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Iyon.
Araw-araw, di nagsasara si Boss D.
Hindi nagsasara.
Dahil wala tayong pambayad sa Bombay.
Yan, lima.
11 na lang yung Bombay ko.
Ah, 11 po. <laughs> Nakagat, oh.
12 yan ah, kagat ng aso isa.
Nag-retire na yung isa. <laughs>
<laughs> Ayun mga boss, salamat.
Oh. Iyon oh.
Love you.
Ano, 100 peraso to mga busing noon ha. Nung nakaraan lang ha. O ngayon, ito na lang. Wala nang 20 to eh.
Wala na, ayan.
Wala na oh.
Ito, bengkong na nga oh.
Oh, eh, higpitan lang yan mga bossing. Huwag kayong mag-alala. Ilalabas nyo yan dito, mahigpit na.
Oo, saka ano yan?
Marami pang higpit dyan.
Merong higpit oh, tatanggap ako kung ano.
Ganda ng manibela na ito, oh. May ano pa oh.
Oh. Diba?
Ha? O dito sa maliit na to, boss D.
Ito, sa bike na to, 4 ano to, 4-3.
4-3. Ayan oh. For only,
Tatanggalin ko ah. Nakatali, baka umalis eh.
baka umalis ah. 4,300 pesos na lang mga bossing oh.
Pag umalis to, wala tayo tutubuin.
Wala na.
Talo na, lugi na negosyo.
<laughs>
Oh.
Yan oh.
Ito, kakaiba to, paling ano.
Paling. Kulang sa higpit. <laughs>
Hmm.
Oh, ganun lang naman yan, oh.
Yan, tapos sabay higpit.
Oh, sa mga bata. Oh. Ito, 4-3.
Pwede na. 4-3, oh.
Naka-disc brake na po yan, boss. Oh.
Unahan ulihan.
Oh.
Disc brake.
Ang preno niyan, napakalakas.
Parang nakamotor lang, oh.
Naamoy pa lang yung kamay mo na ano na, preno na.
Nagpipreno na. <laughs>
Yan. Oh.
Ayan, oh. Oh, ha? Oh. Oh. Oh, ayos, walang palag, ah.
Ayos ah. Oh, ito.
Oh, yan.
Bengkong yung harap nito.
<laughs>
Hindi, higpitan lang yan. Ano, boss? Oh.
Higpitan lang.
Ayun, oh.
Ayan, oh.
Hihigpitan pa yan.
Ano, biruin nyo, 3.8 na lang.
Oh, 4,000 yan.
Yan, oh, 4,000, pero kayang ibigay 3.8, oh.
Pero kaya ibigay na ano. 3,800 na lang. Pwede naman.
Yan.
Bigay 3,800. Ito, 4,700.
4.7 naman to.
Oh.
Yan, oh.
4,700 yan, boss. Kasama ng alikabok.
Kasama alikabok.
Oh.
Yun na yung pinakalas, boss D.
Ah, 4,500 sagad.
Ayan, 4.5 sagad. Yan sinasabi ko sa inyo mga bossing.
Oh.
Huwag kayong mahihiyang tumawad.
Pero wag naman ano, grabe naman tumawad yung iba.
Huwag na, ayan.
Paano naman ako magkakaroon pa?
Ayan, pambiling brief.
Parang ayaw naman akong patubuin.
Ayan, pambayad sa Bombay.
Oh, grabe naman. Ang iba ko makatawad, parang ayaw na akong patubuin eh, di ba?
Grabe. Oh, parang ayaw na.
Oh, 4 pa, 4,700 yan oh. Oh, 4,500, kaya ko ibigay sa'yo 4,500.
Ayan, oh.
Patubuin niyo naman ako kasi marami naman akong pinasweldo.
Yan. Yan.
Hindi naman lahat na ano yan, ayan, napupunta naman sa tao, sa upa. Eh, ganun lang naman yun.
Yan.
Para naman tayo hindi negosyante niya, no? Lugi na, may tubo pa, oh.
<laughs> Yan, oh.
Ah, mga boss, sa mga naghahanap ng bike, 4,000.
Bike. Ay, napakagano. Kayang one hands ni Boss D, oh.
Oh. Pixie.
Yan, oh. For only 4K na lang.
4K, mga boss. May bawas pa.
May bawas pa, ha.
Kaya ko ibigay na ano, sagad, 3,800.
Yun, oh. 3.8. Kaya.
Hanggang 3,800 lang, wala na iba.
Oh, yun, oh.
Grabe naman bawas yung pang ano.
Gagamitin nyo na lang yan, mga bossing, oh.
Oh.
Papatakbuhin nyo na lang.
Hanggang 3,800 lang ako, boss, sagad.
Sagad.
Yun lang pinakano natin.
Ayan. May libreng sando rin yan, ha.
Oh, libreng ano. Kung gusto mo, bibigyan na natin pasunod helmet na isa.
Helmet.
Para sa bata. Oh, di ganon.
Yan. Pwede, pwede, pwede.
Madali naman na, oh.
Madaling kausap si Boss D, mga bossing, oh.
Oh, 4,000.
Ganun din dyan sa kabila na yan.
Sagad 3,800. Ito pares lang.
Ayan, oh. Parehas lang.
Oh.
Napakaganda, oh. Yan, oh.
Ano?
Yung sa umaga, napakasarap magbike.
M?
Yun, oh. Ano yan, Boss D?
SYM.
SYM, oh. Oh, magkano dyan pala?
Kapal nga, oh. 150.
150. 150 lang mga bossing, ha. Ayan na.
Oh.
Yan ang original price niya, no?
150 lang yan, oh. Mga SYM to.
Oh, pang SYM.
Ano?
Sa mga ka-SYM natin dyan.
Kailan pare-pareho siya ata, ano, ah.
Ayan, oh.
Iyan, oh. Napakarami niya, no? Napakaraming mga flarings, oh.
Oh, marami pa pala eh. Yung ano yan eh, magic gatas eh.
Ayan, oh. Magic Katas.
Dalawang karton pa po. Oh. Lagay mo sa ano, tray. May pasok doon sa loob. TMX.
Yan, oh. Sa mga ka-TMX natin dyan. Set na yan, Boss D.
Sa gawing ano, maraming TMX. Sa Quezon.
Sa Quezon. Quezon Province, oh. Dayuhin nyo na, oh.
Yung mga akyatin, no?
Ay, ang ganda, oh. Ah, kasama na pala tipos.
Oo, isang buo na yan.
Sambu na. O, magkano ganyan natin, Boss D?
Sasalpak mo na lang yan doon, oh.
Sasalpak na lang.
Ang benta ko nito, 3.5.
O, yun, oh.
May tawad pa.
May tawad pa. May libreng sando.
Meron.
O, yun.
Ano? Ito yung ilaw.
Kompleto na pala, oh. Talaga, oh. Ah, yan na.
Ito, yung bearing nyo dati, pwede naman dito.
Pwede naman dyan.
155.
Saka kompleto ng bolts, oh.
3.5 yan, bago yun, oh. Si boss nila yung luma na eh.
Ang ganda, oh. Boss D. Tsaka marami kayong kulay na pagpipilian, mga paps, oh.
Kulay, may blue. May itim.
May blue, may itim, may pula.
Oh, 3.5 lang mga boss.
Ano, 3.5 lang, oh.
Buo na yan, hindi naman yung ano yun eh.
Buo na, oh.
Saka ito, original to.
Oh, sigurado pati, pag kinabit nyo to, makakabiyahe na kayo.
Oh, sigurado.
Ayan, oh. Sa mga may mga sidecar dyan, oh.
Pwede na sa e-bike. No convert sa e-bike to eh.
Pwede sa e-bike.
Oh.
Ang tibay.
Sa ano, mga Rusi, TMX.
Ang laki ng ano, oh.
Pwede to.
Pwede pala, oh.
3.5 lang mga boss. Marami ang pipili ang kulay oh.
For only 3,500 pesos lang. Maraming kulay na available. Pwedeng mamili, pwedeng mamakyaw, at may libreng, pwede rin hindi mamili.
Pwede rin hindi mamili.
<laughs> May libreng sando yan.
Pwede kayong mamili, pwede hindi mamili.
Yan. Yan.
Basta, basta, basta. <laughs>
<laughs>
Napakyaw lang to eh. 1.5.
Yan o, napakyaw ni Boss D.
Ito boss, oh. Radiator cover ng click.
Ah, meron yan. Ayun, ano yun ah.
1.5. O yan, ihawan rin Boss D ah. Oh.
Oh, radiator. Ihawan din to ah.
Oh, yan oh.
Radiator cover. Click ba to?
Oh, pang click.
Oh, sige na. Click pala eh.
Magkano Boss D?
Oh, bigyan mo na ano, 150 lang.
150. Double purpose yan.
Oh, ihawan.
Pagdating doon sa campsite, parking muna motor, tanggalin sa tornilyo, pwede na umihaw dyan oh.
Ihawan. Oh, kasya isang tilapia dyan ah.
Kasya. <laughs>
<laughs>
Lagyan mo na dyan, ah.
Kasya isang tilapia, kasya.
Ayan oh. Kasya oh. Ayan yung mga bagong dating kay Boss D oh.
Oh.
Ayan, napakarami na naman oh.
Seat cover.
Ayan oh.
Itong pansapin lang to pag mainit.
Hindi na kayo maiinitan mga bossing oh.
Sapin.
Pangsapin oh.
Ngayong mainit. Para hindi uminit yung puwet nyo sa ano, sa upuan.
Yan, yan. Kailangan nyo yan oh.
Ito ilagay nyo.
Yan ang ilagay nyo, oh, mga bossing.
Uy, ayaw matanggal.
Ngayon matanggal. Pinunit na ni Boss D.
Oo.
Yun oh. Ang ganda.
Oh, mga gamit, mga pang Mio.
Tsaka, anti-kamot na rin.
Oo.
Anti-pusa.
Honda Wave, Mio, Raider, Sniper. Wag lang sa click.
Wag lang sa click.
Ang click malalapad eh.
Di kasya malapad.
Ano size niya?
Yun oh.
Ah, large.
Large na, large.
Large lang.
Large na.
Hindi kaya to sa malaki upuan, boss.
Hindi kaya sa malaking upuan.
Ang benta, 50 pesos.
Iyon. 50 pesos lang.
Wholesale, 30.
O yan oh. Pwede pang humirit ha. Mag wholesale o 30 pesos.
Wholesale, 30.
Pwede pang huli ng isda yan oh.
Oh, pwede.
Pisnit eh.
Pag wala kayong ano, magagata kayo ng ano, ng tilapia.
Yan. Pwede na isalok sa ano yan.
Ito, gamitin nyo. Yung pang ano sa nyo, salaan.
Yan. Salaan.
Pwede. Pwede nga ito panghilod eh.
<laughs> Pwede pang hilod.
Gusto mo yung tirahan mo pag-swimming.
<laughs> Tanggal sa upuan.
Tanggalin mo na sa upuan. Ito, ganun mo ang tira niya, no?
Yan oh. Ah, pwede. Ayan oh. Yan ang diskarte.
Oo.
Oh ha.
Babanatan mo doon sa ilog para matanggal yung libag mo.
Yan, tanggal talaga oh. Yun oh.
Ganyan.
Ewan ko lang kung hindi matanggal. Double purpose pala yan.
Triple purpose to.
<laughs> Triple purpose.
O, pwede sa upuan.
Pwede sa upuan.
Pwede sa lanang nyog.
Salaan ng nyog, panghilod.
Pwede rin sa ano, sa panghilod.
<laughs> Iyon oh.
Titirahin mo lang ano sa swimmingan.
Sa swimmingan. Ayan oh, sa swimmingan.
O, tanggal yung libag niyan. O.
Ayan oh, diretso.
Tapos, sample, boss, oh.
Sample oh. Ang lupit oh.
Pag nakakate yung likod mo, tanggalin mo yun sa upuan mo.
Pwede. Siya nga naman oh. Oh, pwede talaga oh.
Sarap sa likod.
Sarap sa likod niyan.
<laughs> Oh. Pwede pang pang ano yan. Talokbong.
Pwede pa pa.
Lalakad kayo sa ano, swimmingan.
Pwede pa.
Oh.
Iyan oh. Ang lupit pala niyan ah.
Ah, boss.
Iyan oh. Bagay oh. <laughs>
Tumira naman si Redsweet na naman kasi. Ano ba yan, Redsweet?
Ayan oh.
Aerox, oh.
Aerox 155.
Oh. Bracket.
Bracket oh.
Nasa gilid lang ni Boss Yo.
Nasa gilid lang oh. Oh, magkano yan, boss D?
Kaya dandaanan lang. 1,000.
1,000. Set naman na. O yan oh, kompleto na. Kakabit na lang. At saka, yan oh.
Ito, hindi ko alam kung para saan to eh.
R15 yan niya.
Hindi ko alam kung ano na isda to eh.
R15 daw.
R15?
Oh, nakasulat sa papel niya nakaraan.
Oh, yan oh.
Parang ganito ah.
R15.
Parang parilya ng ihawan ah.
Para parilya ng ihaw.
Oh.
<laughs> O, magkano ganyan, boss D?
Okay. 500 na lang.
500 pang R15.
Oh.
Oh, pwede na sila mag-ihaw.
Pwede na. <laughs> Talusog.
Talusog.
Ito ba, 1.5 oh.
Oh, yun oh.
Pero.
So, Racing Hero.
Yun oh. Racing Hero.
Parehas na mga ano to, stage 6.
Wow. Para sa anong motor yan, Boss D?
Ayun, may kasama na washer, oh. Mio. Ayun.
Mio. Wow. Ayan oh, may ano pala, may nakalagay na oh.
Nakalagay no, Mio. Yan mga boss, oh. Mio na lang yan, boss.
Mio.
800 pesos.
Yun, 800 pesos na lang yan ha.
Oo.
Ay kahit siguro ilang lubak, ilang hams pa tawirin yan, ano.
Oo.
Antibay.
Tibay niyan. Huwag mo lang gagamitin.
Huwag lang gagamitin.
<laughs>
Yan.
Napakatibay niyan, boss. Sabi ng ano.
Pero solid talaga. Ayan oh. Ayan oh. Tsaka lightweight siya oh. Hindi siya gaano kabigat.
Ano na yun? Hindi ko na makita.
Mm.
Paano?
<laughs> Yan.
Hindi naman kasi. Tama na nga yan.
Yan. Oh, ha?
Dalawang kulay yan, boss, oh.
Dalawang kulay.
800 ko binibenta yan, boss, oh.
800 pesos na lang.
Ito pang Mio yan, oh. Ay, Sol pala, oh. Mio Sol.
Mio Soul GT.
Oh. May mga Mio Sol. Oh, 800 lang, boss, oh.
Yun oh.
Meron ng ano. Yan, oh. O-ring.
May o-ring na pala.
Yan, oh. Kakabit mo lang yung gitna.
Ayan oh, kakabit na lang mga bossing oh. Ang lupit niyan.
Ayan, mga boss.
Ayan mga bossing ha, NMAX Vito for only 300.
Dalawang klase yan.
Dalawang klase.
Meron pa akong tig 500.
Ayun oh, may tag 500 pala.
Kaya kunin ko lang.
Tapos ito naman yung tag 300 pesos. Clear visor windshield para sa inyong mga NMAX. Kaya ano pang hinihintay nyo? Yan, napakarami pong mga pyesa, accessory dito sa Buraotan ni Boss D na mabibili nyo sa abot kaya ng bulsa. Iyan oh.
Ayan, oh.
Oh. Ay, napakaganda, branded oh.
Branded yan, oh. Oh.
Sick oh. Oh, magkano sa ganito, Boss D?
Ayun, may presyo yan, oh. Pero,
Mhm. Ang mahal, 1.4.
ano?
Oh, ngayon magkano na lang?
<laughs> 500.
500 pesos.
Oh.
Ay, napakaganda naman mga bossing oh.
Branded yan, tinan mo.
Branded oh. Ayan oh. Sa naghahanap ng magandang klaseng visor oh.
Ito, kaya ako lang binibenta ng mura to.
Mm.
Napakyaw ko lang to.
Napakyaw ni Boss D.
Oh.
Talaga kita nyo naman yung presyo mga bossing oh.
Pero pag bumili kayo sa iba niyan, yan talaga mabibili nyo.
Ah, 1.4 talaga oh.
Ganyan.
Oh, dito 500 na lang.
Oh.
Napakalaki ng diferensya.
Oh.
Mahigit 1/4, mahigit kalahati.
Kaya nga, yun oh.
Iyan oh, kita nyo naman mga bossing oh.
1.4 yan oh.
Oh, samantala.
Ito, mabibili mo, ma-order mo to.
Oo.
Kung ayaw mo sa Buraotan, sa online ka, ito ang presyo niyan.
Sa online. Ayan oh. Oh, yan oh, 1.4 oh.
Regular price niyan sa online.
Oh, eh, dito sa Buraotan 500 na lang.
Oo.
Makikita nyo pa ng personal.
Oo.
Yan oh, walang basag yan oh.
Ito talaga, ano, pag in-order mo sa online, ito ang presyo niya.
Napakaganda oh. Yan talaga presyo niyan.
Eh, palibasa na, or, ano ko lang, pakyaw.
Oh, yun oh.
500 na lang.
500 pesos na lang oh. Yan mga paps oh. Magkano sa ganito, Boss D?
Ayan, ano lang? 550.
Oh, ayan mga bossing oh. Sa naghahanap ng pure carbon na tapalodo for only 550 pesos lang mabibili nyo rito sa Buraotan ni Boss D. Ayan oh. Tapalodo po yan ng NMAX mga bossing ha. Pure carbon po yan. Ito po yung kapares niya no. Ayan oh. Pure carbon oh. Ayan oh. Ito po for only 550 pesos. Dito sa ganitong radiator cover natin, Boss D.
Ayan, 150 lang.
Oh, yun oh, 150 lang oh.
Di ba para saan to?
Aerox. Ay, Aerox NMAX.
Ayan. Pwede kaya to sa'yo? Sukatan nga natin doon.
Pwede, pwede ata. Pwede ata.
Ha?
Ayan oh. 150, 150 lang oh.
Para makita natin kung version 1.
Ayan oh, sa naghanap ng top box sa bracket. Ayan, napakarami po rito oh. Oh, ayan oh, 950 pesos lang. 950 pesos lang, mayroon na po kayong top box bracket para po sa inyong motor na Honda Click mga bossing. For only 950 pesos. Ayan na po yung price. Then yung unit para saan, click. Ayan oh, mga bracket oh, napakarami oh. Mayroon din pong pang NMAX. Ayan oh, sa naghanap ng top box bracket ng NMAX dyan. Eto, oh, meron. Dito po sa Buraotan ni Boss D yan. Available mga bossing ha. Napakarami pang iba. Ito po, sa mga naghahanap ng tangke ng barako dyan for only 2,000 pesos. Available po dito sa Buraotan ni Boss D. May kulay red, kulay black. Para sa mga barako dyan. At ito naman po sa mga TMX naman oh. Ayan oh. TMX 155, available kulay red. Ang ganda nitong kulay blue mga bossing oh. Ayan oh, kulay blue. At marami pang iba. Ayan oh. Mayroon din pong kulay black. Ayan oh, kulay black. Then red, then blue. Ayan, punta lang po kayo rito sa Buraotan ni Boss D. Located in Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. At napakarami po rito mga helmet na nakalatag mga bossing oh. Napakaraming mga helmet. Mayroon po nga nutshell, half face, at full face. Marami rin pong mga shock oh. Napakaraming mga headlight. Sa mga naghanap ng headlight dyan oh. Ayan oh. Napakaraming headlight dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo oh. Yan oh, ang dami oh.
Pati mga handle grip. So mura lang po yan, mga handle grip na yan. Mayroon pong 150, may 200, depende po sa klase. Mayroon pong 100. Napakaraming pyesa, oh. Maraming tambutso. Sa mga naghanap ng muffler dyan, tambutso. So napakarami po, oh. Ayan, oh, may bisikleta pa rito nakasabit sa loob, oh. Ayan, available yan mga bossing, oh. Napakaraming pyesa, oh. Yun, available din tong rim na to, oh. Ayan pa sa taas, napakaraming rim, oh. Ayan pa, oh.
Ano gusto mo? Ano ka na lang? Magrayos? Nasa 1.4 lang agad.
Ayan, dumako naman po tayo dito sa mga flarings. Napakarami pong mga flarings. 150? 150? Ayan, 150 isang piraso. Ano, sa mga naghahanap ng flarings dyan. So napakarami po ng Wave 110, Wave Alpha. Marami rito sa Buraotan ni Boss D, mga bossing. Ayan, oh. Yan, mga nakalatag na lang po yan. May mga heat guard. Yan, iba presyo ng heat guard. Siguro mas mura po yan. Ayan pa, napakaraming flarings dyan, oh. Ayan, oh. Meron po para sa Euro Sport. Ayan, oh, kulay green. Euro Sport. Available mga bossing. Dito po sa Buraotan ni Boss D. Marami. Ayun, oh, tambak, oh. Ayan, oh. Mga pang Mio.
Napakarami. Kaya sa mga naghahanap ng clearance dyan, punta po kayo rito. Sa mga naghahanap ng batalya dyan, sa mga gustong magbuo ng bisikleta, mountain bike, road bike. So dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing, napakarami pong mga batalya for only 500 pesos lang ang isa. Ayan na po siya, oh, isang batalya na yan, 500 pesos lang. Dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D. So napakarami pong kulay na pwedeng pagpilian sa mga gustong magbuo ng road bike or mountain bike dyan. So dito po napakarami nyo nga pwedeng mabili for only 500 pesos lang ang isa batalya. Ayan si Boss Jerry Pe.
Sabay mo na sa 4 to.
Yan, oh, for sale na. Yan, location mga bossing, dito po yan sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. So napakaraming batalya ng bisikleta at mountain bike, road bike, halo-halo na po.